Sa isang liblib na baryo, may nakatira ritong pamilya na binubuo ni Aunty, isang matandang babae na may mahigpit na kilay, at ang kanyang anak na si Adel, isang dalagang tila palaging may kinikilig. Mayroon na siyang kasintahan na si Renner, isang trabahador sa kanilang bukid, na mas bihasa pa sa kalabaw pagdating sa trabaho. Matagal-tagal na ring nagde-date sina Adel at Renner, kaya habang nag-aalmusal sila, habang si Aunty ay ngumunguya pa ng sinangag, ibinulalas ni Adel na magpapakasal na raw sila ni Renner. Halos mabulunan si Aunty sa tinapay. Hindi niya alam na may namumuo palang project sa pagitan ng dalawa, pero inamin niyang matagal na rin siyang may hinala. Medyo kunot noo niyang tinanong si Adel. "Anak, buntis ka ba kaya ganyan ang biglaan?" Medyo nailang si Adel, pero umamin din. Ayun, kumulo ang dugo ni Aunty at tinawag si Renner para sermunan. Pinayuhan pa silang sa huwes na lang magpakasal. Huwag na raw engrandeng kasal kasi sa panahon ngayon, mahal ang wedding tapos ending, hiwalay din. Tapos ng breakfast drama, balik bukid ang dalawa. Doon sila sa bahagi kung saan giniling ang bigas. Pero imbes na tumutok sa gilingan, aba, napagtripan nilang magpahinga ng magkasama sa medyo malalim na damuhan. Walang malisya. Kunwari. Sa malas nila, napadaan si Aunty. Napatigil siya. Napatitig. Tapos, umiling na lang at umalis na parang may napanood siyang pelikula na hindi niya maintindihan. Pagkatapos ng kanilang nature bonding, balik trabaho ang magkasintahan. Habang pinapawisan sa bukid, tinawagan ni Adele ang kanyang kapatid na si Beatricia para ibalita ang kasal. Excited si ate at dumating sa bukid kinabukasan, kasama ang kanyang bestie na si Cheska. Na sa totoo lang, ay hindi lang basta bestie. Pagdating nila, bumungad agad si Renner na pawisan at mukhang aktor sa pelikulang panghapon. Hindi nakaligtas sa titig ng dalawang babae. Lalo na si Cheska, na muntik nang malaglag ang bag sa pagkatulala. Maya-maya, tumakbo si Adele, niyakap si ate, at ipinakilala si Cheska. Si Auntie, syempre, laging handa. Lumabas at inaya silang kumain. Pagsapit ng gabi, chill time muna ang tropa. Upo sa harap ng kubo, may konting inuman at kulitan. Sa gitna ng usapan, biglang tanong ni Cheska kay Renner. "So, ikaw ba talaga ang kampyon sa paggiling ng bigas?" Napangiti si Renner at sabay sabing, "Aba, kahit nakapikit, kayang-kaya ko yan." Nagkatinginan ang mga babae, sabay nagtawanan. Halatang gets na nila ang tinutukoy ni Adele tungkol sa mga kaganapan sa lugar ng Moler. Medyo may doble ang ibig sabihin at hindi nakatakas sa imahinasyon ng tropa. Habang lahat ay aliw na aliw, biglang nagsalita si Renner. "Alam niyo ba, dati akong performer. Yung tipong sumasayaw, pero hindi yung sa barangay fiesta, ha?" Nagulat si Adele. Pero imbes na tumigil, lalo pang nagpilit sina Cheska at Beatricia. "O siya na, sige nga, ipakita mo sa amin yung legendary moves mo." At ayun na nga, biglang nawala ang hiya ni Kuya. Parang may spotlight sa gitna ng sala, kumending si Renner, at sumayaw paharap kay Adele.
Naging on-the-spot performance ang dating. Si Adele? Tinakpan ang mukha na parang gusto na lang ma-dissolve sa hangin. Ay, Diyos ko, bakit parang proud pa siya? Pero kahit nagtatago, di rin niya mapigilang tumawa. In fairness, magaling. May rhythm si kuya. Pagkatapos ng ilang likod sway, napansin ni Renner na si Adele ay medyo mamula-mula na at malabo na ang tingin. Tinamaan na talaga ng iniinom. "Tara na, love, pahinga ka muna," sabi ni Renner, sabay alalay papunta sa kwarto. Nang makaalis ang dalawa, naiwan sina Cheska at Beatricia. Sandaling natahimik, sabay tawanan ulit. Yung tipong lambing ng matagal ng magkaibigan. May konting pisil sa braso, yakap sa balikat, pero inosente naman, parang dalawang tita na medyo naparami ang wine. At gaya ng inaasahan, nagtagpo rin ang mga bituin. Si Adele at Renner, bilang opisyal na magjowa, ay nauwi sa isang matinding routine ng cardio sa kwarto ni Renner. Alam mo na, yung klaseng ehersisyo na walang sapatos pero maraming pawis, pero hindi sila nag-iisa. Doon sa labas ng kubo, sina Cheska at Beatricia naman ay nagkayakapan na parang eksena sa teleserye, kahit nasa mismong may pintuan pa sila. Kulang na lang lagyan ng background music. Hindi na nga sila nag-abala pang magtago. Halos buong barangay ay pwedeng makarinig. At gaya ng malas, si Auntie, natahimik lang sa loob habang nakikinig ng lumang kanta, ay biglang napatigil. "Hmm? Anong kalabog yun?" Bulong niya sa sarili. Dahan-dahan siyang bumangon para silipin ang pinanggagalingan ng ingay. Pagkasilip sa bintana, nakita niya si Adele na nakahiga sa tabi ni Renner. Napailing si Auntie at bumalik sa loob, kunwari walang nakita. "Ah, baka sila yon. Ewan ko sa kabataan ngayon." Makalipas ang ilang minuto, natulog na si Adele, sagad ang pagod sa cardio session. Lumabas si Renner para magpahangin at hanapin ang iba, pero nagulat siya sa nadatnan. Sina Cheska at Beatricia, nasa harap ng kamera, todo sayaw sa isang TikTok challenge. Hindi nagpahuli si Renner. Sumali rin siya, parang walang nangyari kanina. At si Auntie? Nasilip ulit mula sa bintana. Muntik nang mapasigaw. "Ano ba itong nangyayari sa paligid ko? Para akong napadpad sa reality show." Sino sa inyo ang katulad ni Auntie? Yung tahimik lang sa isang sulok sabay mapapatanong, "Ganito na ba talaga ang kabataan ngayon? Sa panahon namin, hindi ganito. Sa panahon namin, hindi nangyayari to." Bulong ni Auntie habang pinipigilan ang sariling hindi ma-stress. Pagsapit ng umaga, halos wala ni isa ang may maalala. Parang nareset ang memorya ng lahat, salamat sa matinding tama ng inumin kagabi. Lahat may tig-iisang hawak sa ulo, nagkakatinginan na parang, "Anong nangyari kagabi?" Kahit masakit ang ulo, maagang gumising ang magkapatid dahil may lakad sila. Kailangan silang samahan ni Auntie papuntang syudad para sa sukat ng wedding dress. Kaya para makatulong, pinahiram ni Cheska ang kanyang pickup. Very supportive bestie. Pag alis nila, naiwan sina Renner at Cheska sa farm. Tahimik ang paligid, tila wala talagang nangyari, ayon kay Cheska. Pero sa loob-loob niya, parang gusto niyang mag-reconnect. Nang matagpuan niya si Renner sa may kusina, nagyaya itong kumain ng tirang dessert.
Simple lang sana, isang slice ng leche flan, konting ngiti, konting kwentuhan. Pero kung saan may matamis na pagkain, may matamis na tensyon din. At ayun na nga, nauwi sa isang halik na parang galing teleserye. Dumating na si Adel kasama ang pamilya niya. "Renner! Asan ka?" Nagulat si Renner, mabilis na nagkunwaring busy sa may likod bahay. Humawak ng pala, kunwari abala sa pag-aalaga ng tanim. "Ah, love, nandito lang ako, nagdidilig. Hindi ng feelings, promise." Samantala, si Beatricia naman ay napadpad sa loob ng bahay at nahanap si Cheska sa isang silid. Tahimik muna, parang awkward. Pero maya-maya, nag-usap din sila. "Alam mo," sabi ni Beatricia, "ang sarap sigurong tumira sa ganitong lugar. Tahimik, simple, sariwa ang hangin." Ngumiti si Cheska. "Oo nga, parang magandang magsimula ulit." At sa gitna ng pag-uusap, nagkatitigan sila. At sa dulo ng titigan, may isa pang halik. Mas mainit, mas mahaba, mas di na natin idedetalye. Pagsapit ng gabi, nagsalo-salo ang lahat sa hapunan. Tahimik si Auntie, pero halatang may laman ang iniisip. Hanggang sa nagsalita siya kay Adele. "Anak, masaya ako para sa'yo. Malapit ka nang bumuo ng sariling pamilya." Ngunit sumunod niya, "Pero medyo nasaktan ako na hindi mo agad sinabi ang tungkol sa relasyon ninyo." Napatungo si Adele. "Pasensya na po, Auntie. Natakot lang ako. Pero mahal ko po siya. At kayo rin po, mahalaga sa akin." Lumambot ang puso ni Auntie. Tumango siya, sabay yakap. "O sige, basta sa susunod, huwag mo na akong gagawing detective." Matapos ang hapunan, tiningnan ni Auntie si Beatricia na tila may hinihintay na pag-amin. Ngunit ang dalaga ay mariing tumanggi at itinatwa ang anumang dapat niyang sabihin. Kita sa mukha ng matanda ang pagkadismaya sa naging tugon. Pagkaraan ng hapunan, tahimik na nagtungo si Cheska sa kwarto ni Renner. Natagpuan niya itong natutulog at dahan-dahang lumapit. Sinimulan niya itong haplusin hanggang sa magising ito. Bahagyang nagulat, ngunit hindi umalma. Habang nagkakapalagayang loob, narinig nila ang mga yapak ni Adele. Agad nagtago si Cheska habang si Renner ay nagkunwaring tulog. Pagpasok ni Adele at makitang natutulog ang kasintahan, siya naman ang lumapit. Hindi naglaon, dumating si Beatricia na may hinahanap, bagaman hindi malinaw kung sino. Tumambad sa kanya ang tagpong hindi niya inaasahan. Nagtagpo ang paningin nila ni Renner. Sa halip na umalis, lumapit siya at tuluyan ng nakiisa. Ang buong pangyayari ay hindi nalaman ni Auntie. Kinabukasan, iniwan ni Cheska ang farm. Ang nangyari noong gabi ay nagdulot sa kanya ng pagkalito at pagdududa sa sarili. Kinausap niya si Beatricia at sinabing kailangan muna niyang mapag-isa upang mas maintindihan ang kanyang pagkatao. Ang insidente ay nagtapos sa isang ugnayan, ngunit ito rin ang naging dahilan ng mas malalim na koneksyon sa pagitan ng magkapatid. Habang papalapit ang kasal na gaganapin sa loob ng 2 linggo, naging masaya ang mga paghahanda. Sa isang sandali, lumitaw si Auntie bitbit ang isang wedding dress na puno ng tuwa ang paligid. Sa huling eksena, makikitang masaya si Adele na ikakasal sa lalaking minsan ay muntik nang mapalapit sa kanyang ina. Ngunit kung tanggap niya ito, wala nang ibang dapat umangal. At dito nagtatapos ang pelikula.